Pinagkalooban ni Nueva Ecija Vice Governor Emmanuel Antonio Umali ng Certificate of Recognition si Board Member Emmanuel Domingo nitong April 2, 2024 sa Session Hall, Provincial Capitol, Palayan City bilang pagkilala sa mga naging mahalagang kontribusyon niya bilang kinatawan ng mga katutubo mula February 18, 2021 hanggang March 18, 2024.
Your dedication resulted to the attainment of the Sangguniang Panlalawigan's mission of responsible, responsive, and effective legislation. Given today, April 2, 2024, signed Honorable Emmanuel Antonio Matias Umali, Vice Governor.
Formal na ring nagpaalam at nagpasalamat ang naging Indigenous Peoples Mandatory Representative sa Sangguniang Panlalawigan kay SP Presiding Officer Vice Governor Umali, kay Governor Oyie Umali at sa kanyang mga nakasamang board member sa loob ng 3 taon.
Hindi ko kayang sabihin lahat yung aking taos-pusong pasasalamat sa kanila, sa aking mga kasamahan na board member, sapagkat ramdam ko naman talaga na simula pa lang, tumulong na sila sa akin sa mga adhikain ko na makapakinabangan, mga ordinansa na para sa katutubo na kahit nasa legislative body kami ay andun yung pagtugon ng mga kasamahan kong bukal, pagsuporta nila sa akin sa mga kahilingan ko, lalo na't ito ay alam nila na kapakinabangan ng mga katutubo sa ating lalawigan. At ganoon din naman yung ating ama ng lalawigan, ang kagalang-galang Aurelio M. Umali, ang pangalawang punong ama ng lalawigan, si Vice Gov. Anthony, na wala silang pasubali. Kung minsan nga yung request ko hindi nakasulat, verbal lang ipinagkakaloob nila. At pagkaalam nilang ito ay talagang aakma doon sa mga katutubo sa ating lalawigan. Ayun, labis ko yung pinapasalamat sa kanila kasi hindi naging iba o walang diskriminasyon na nangyari sa akin. Ako ay tinanggap ng buong buo ng lalawigan. Kaya naman sa loob ng 3 taon na aking pagiging board member o kinatawan ng mga katutubo ay ginampanan kong ng buong puso yung iniatang na tungkulin sa akin ng mga aking mga katribo sa lalawigan natin.
Ayon kay Board Member Eric Salazar, saludo siya sa ginawang paglilingkod ni Domingo at nagpapasalamat din siya sa mga naiambag niya sa lalawigan.
At gusto ko maintindihan ng mga kasamahan natin, mga katutubo, na napakaswerte nila at nagkaroon sila ng isang representative na napaka-prolific, napaka-dedicated, talagang maaasahan ng lalawigan, lalo.
Lalo na sa mga katutubo natin.
Menchie Matias nag-uulat para sa DWN Teleradyo, ang inyong kakampi.